The harvest is abundant, but the laborers are few. So ask the master of the harvest to send out laborers for his harvest. Okay. So ano ho yung ano ho yung tricky doon? Ano ho yung tricky doon? Sige, magdasal kayo. Lord, sana magpadala ka ng maraming misyonero. Okay. Nakita mo, kailangan magpadala ng maraming misyonero. May pangangailangan ng mga manggagawa sa ubasan. Eh, ikaw ba? Hindi ka pwede. <laughs> Hindi ba? O, magdasal ka, Lord. Kailangan namin ng mga magtatrabaho. Parang gusto mong i-volunteer yung iba, yung sarili mo, ayaw mong i-volunteer. <laughs> Di ba tricky? Pag nakita mo na may pangailangan para sa manggagawa sa anihan, itawagin mo ba yung iba, hoy, pumunta ka doon, magtrabaho ka. Ikaw, hindi ka pwede magtrabaho. Hoy, magpahayag ka ng salita ng Diyos. Kailangan ng mga volunteer sa simbahan. Ihanapin mo pa yung iba. Ikaw, hindi ka pwede.